Isang malaking araw para sa mga Katoliko ang Pista ng Nazareno. Kaya naman ang mga taga-probinsya na hindi nakapunta sa Quiapo, nagdaos ng kanilang sariling traslasyon. Nasa frontline ng balitang yan si Laila Pangilinan.
Hindi katulad sa Quiapo, walang harang sa Poong Nazareno habang ipinaparada sakay ng andas sa Cagayan de Oro City. Wala ring mga debotong pilit sumasampa sa andas. May mga iyos kasi na nakapaligid at may mga nakabantay pang mga pulis at sundalo. Nakasunod naman ang mga deboto. Dahil dito, payapa ang naging traslasyon sa Cagayan de Oro City. Ang Naga City, Camarines Sur, nagsagawa rin ng misa at sarili nilang traslasyon. May pabanda pa sa prosesyon. Dinagsa rin ito ng mga deboto. Ang ilang napapalapit sa andas, ipinupunas ang dalang bimpo sa poon. Hindi naman bumitaw ang mga deboto hanggang sa makabalik sa simbahan ng andas. Sumisigaw din ng Viva! Naglalakad ng nakayapak. At may dalang replika ng itim na Nazareno. Yan din ang traslasyon sa Dasmariñas, Cavite. Kahit tirik ang araw, hindi nagpaawat ang mga deboto. Pero hindi kumpleto ang traslasyon sa Cavite kung walang karakol o nagdadasal habang nagsasayaw. Isa riyan si Malu na panata na raw ang pagkakarakol ng nakayapak. Dahil daw sa kanyang pamamanata, nalagpasan niya ang mga hamon sa buhay.
Nang ako'y makipaghiwalay sa asawa ko, hindi ko po ininda yon. Dito ko binuho sa Nazareno. Tapos, yung mga pangarap ko sa mga anak ko, natupad po niya. May mga sari-sariling hanap buhay. Kumbaga, nasa ayos na po sila, nakapagtapos na.
Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.